Good morning, guys. Dito naman tayo, guys. Tatali tayo ng ating, ayan yan, guys. Oh. Ating puso ng niyog. Tinatali natin, guys, para prepare natin gawing tuba, guys. Ayan. Yan, guys, oh. Yung tipong na natali na natin yung ating sarili sa ating niyog. Tapos biglang may pipinig, guys. Ayan, oh. Kita nyo, guys. Nagalaw ko, guys ba, naitali ko na yung sarili ko tapos nagalaw ko ito. Ang gawin nyo lang, guys, pag ganito, pag may pipinig na kakagat sa inyo, guys, huwag kayong gagalaw. Yun lang yung tip ko sa inyo, guys. Nagalaw ko kanina, may nakagat ako eh. Yung tip ko sa inyo, guys, tapos alangan naman lulukso tayo, guys. Ayan. Hindi naman pwedeng lulukso tayo. Eh, mababalian tayo o maaaring ikamatay natin, guys. Ang gagawin lang natin, guys, huwag tayong gagalaw hanggang sa babalik sila sa kanilang bahay, guys. Pag hindi ka gumalaw, guys, ibig sabihin parang hindi nila mararamdaman na may tao or gagambala sa kanila, guys. Sigurado, guys, pag gumalaw ka, yun, hahabulin ka or kakagatin ka, guys. Ayan. Yan lang ang tip ko sa inyo, guys. Hindi pwedeng lulukso na lang. Ayan, oh. Dami nila. <laughs> Nagalaw ko kanina, guys, habang tinatali ko ito. Habang tinatali ko itong puso ng niyog natin, nagalaw ko ito. Ayan, oh, ang dami nila, oh. Kagat nga ako dito sa kamay. Pero ang ginawa ko, guys, hindi ako gumalaw hanggang sa bumalik sila sa kanilang bahay. Pag nagalaw, guys, sigurado kakagatin po tayo. Yun lang ang tip ko sa inyo, guys. Pag nasa ganitong sitwasyon kayo, huwag kayong maratel. Steady lang po kayo, huwag kayong gagalaw hanggang sa babalik sila sa kanilang bahay. Ayan. Hanggang sa ituloy mo lang yung gawain mo na huwag magalaw yung kanilang bahay, okay lang po. Hindi sila madisturbo. Ayan o, hanggang sa tinapos ko na lang itong aking tali. Ayun. Okay guys, ganun lang po ang gagawin natin pag may alingayo, lampipinig, or pipinig, guys, nakakagat sa atin. Ayan, alangan naman po na lulukso tayo kaagad. Huwag po tayong maratel pag nasa ganitong sitwasyon po tayo.
Maaring ikamatay natin o ikabali natin, ika-injure natin pag tayo na-rattle. At lulukso na lang sa napakataas na niyog na ito. Yan. Taas pa naman. Ayun lang guys. Okay guys, salamat po sa panonood. At naway nakapagbigay po ako ng kunting kaalaman sa inyo guys. Salamat, salamat po and God bless po sa lahat.